No. Yun. Dito na kami.
Lion yan eh. Yan, yan. Ayun ang Mirador. Ayun ang Mirador. Ano mo? Oh. Panutsutan?
Oh.
Boss!
Eh. So yun guys, wala na akong magawa dito ngayon sa buhay ko, kundi tumatambay nila ako ngayon dito sa may tabing dagat, dito sa may Batangas. Ah, uh, first time ko rin naman nakapunta dito sa Batangas. Siguro nadadaanan ko lang, pero sa beach nila first time ko dito makapunta. Eh, shout out dito guys ah. Ah, hi ka sa vlog ko, dali. Eh. <laughs> So yun guys, napapanood nyo daw yung video namin ni Kuya Raul. So, ayun, tropa. Salamat. Ano?
Post niya sa Facebook.
Oh, popost ko to. Makikita, makikita mo mukha mo doon. <laughs> Mag-vlog ka na rin ha. Ah? <laughs> So yun guys, abangan nyo yung bata na yun. So paglaki niyan, mag-vlog na rin na siya. <laughs> So ayun guys, nagpapalipas na lang tayo ng gabi dito ngayon sa Nasugbu. So, ano to yung resort? Panutsutan. Yeah, Panutsutan Beach Resort dito sa may uh, Batangas. Kung familiar kayo dito, nakapunta na kayo dito, eh di wow. <laughs> So yun guys, update ko kayo mamaya kasi kinukuha ko dito yung mga angle lang na shots para sa documentary lang sa ating content. Travel ba? Travel. Make your own memories. <laughs> Great Wall of China.
Oh. Traffic daw si Kuya Dong. Kaya bukas na lang daw siya pupunta.
Angas ah.
Ang saya. Ang saya.
So yun guys, ina-apply natin yung ano, yung ito, conditioner, para madulas yung ating buhok guys kasi yan ay, ano siya, uh, malagkit na. Saka makati na rin. So hindi naman, hindi naman halata guys na hindi ako nakaligo ng halos isang linggo. <laughs> Lamig, yung lamig na ako. Buang dong.
Wala.
Yan. So, pwede na tayo.
May tae.
Yun, pogi na. Napakaangas na, diba?
Tae. O sayan, tae.
So, ayun guys, hindi naman siya, ano, hindi naman siya malalim. Try natin mag-dive dito. <laughs> Ah, guys, grabe yung baka, baka maano, maabot ng tubig ba? Wait lang guys, baka maabot kasi ng tubig yung ano, yung mic natin. <clears throat> Kasi hindi na natin ginamit yung mic natin kasi hindi natin nadala yung pang-clip niya. So usog natin siya konti para at least safe siya na hindi siya maabot ng tubig. Ayan. Uy, huwag ka mahulog. Dapat lang yung nanonood nito yung mahulog sa akin. Eh! Aray. So, ayun. Diyan ka lang para mas safe ka dyan. So mamaya, abangan natin yung paghulog ng ating cellphone sa dagat. <laughs> Wala na tayong gagamitin pang vlog. So, ayan. Eh, lamig ba? <sighs> Eh. So, yun guys, ah, try natin dito kung gaano kalalim yung tubig. Kapag umapaw na sa atin yung tubig, ibig sabihin, malalim na siya. <laughs> Ah, so, dito lang naman talaga tayong gusto kong puntahan eh. Ito yung bangka. Yung malapit sa bangka. Ayan. Eh, wala kasi, nalubat kasi sa guys yung tripod ko, kaya kahit picture wala ako. Ito lang, screenshot. <laughs> Maganda sana to. Oh, mas mo rin. Okay lang yan. Okay lang yan kahit ano, kahit walang picture. Importante, alalaan mo lang lagi na isa kang pinagpala na cute. <laughs> Yun guys, iniwan ko na. Ang layo ko na oh. Ayan, ganyan ako kalayo. So, ganito pa rin yung tubig. So, ibig sabihin, hindi siya malalim. Pero pag nahulog yung ating cellphone, wala na tayong gagamitin pag video, ibig sabihin, malalim. <laughs> Ayan. So, pakita ko lang sa inyo guys yung view dito. Ito yung view dito pag ah, uh, oras na is six P M Oh, angas mo ano yung ball, automatic. Ayan. So, check natin yung oras sa ating cellphone. It's already six twenty-seven P M Pero tignan nyo naman. Grabe talaga yung aking cellphone. iPhone seventeen Pro Max fully paid. <laughs> Lamig na guys. So ayun, nilalamig na tayo kasi sobrang layo na natin. Ayan. Pero eto guys, sekreto ko to sa inyo. Ngayon ko lang sasabihin sa inyo na talagang may power ako. Okay? Nakakalakad ako sa tubig.
Alam nyo ba yon? Ngayon, alam nyo na. Kasi nga sinabi ko na. So, eto guys, ayan, mapapansin nyo po, ayan, sobrang layo ko na. Ayan, pero tignan nyo naman, di ba? Na, kung nakikita nyo naman ako sa personal, di ba? Ang yung height ko lang naman is five flat, five two ata. Pero ngayon guys, tignan nyo, nakakalakad ako sa tubig. Siguro seven feet na ito guys, pero parang normal lang sa akin, di ba? Nakakalakad ako. Oo, di ba? Kasi yun yung magic guys. Wow, magic. Hey, hey. So, hindi ko na alam kung saan ako napapadpad. Basta mamaya, baka mamaya may pating na dito. <laughs> Grabe ba? So, yun guys. Ah, ayan na, dito na ako banda. Angas nito ah. So, ayan. Balik na tayo kasi feeling ko guys, medyo umaapaw na sa aking tubig. Eh, ayan na guys, oh, dyan na, abot na sa aking tubig ah. Eh, yung magic ko kanina, joke lang eh, kung naniniwala kayo, di auto-auto kayo. <laughs> Pero pag hindi kayo naniniwala sa aking magic, eh di matalino kayo. Eh! Pero eto guys, ganito kaganda dito sa may uh, Nasugbu. Okay, dito sa may Batangas. Kaya kung gusto nyo may balak kayo pumunta dito, magbakasyon kayo dito, gumala kayo dito, kasama yung mga tropa nyo, pamilya, barkada, pwedeng pwede guys. Uh, loved ones man yan, minamahal nyo. <laughs> Ay, pwedeng pwede. Pwede kayo mag-overnight na dito guys eh. Hmm. So, kaya may magandang bahay sa taas oh. Wow, bahay ko yan guys. Ayan, tahimik-tahimik lang ako pero marami talaga akong kayamanan. Oo, ngayon ko lang sasabihin sa inyo, ngayon ko lang talaga ipapakita sa inyo. Aminin ko rin sa inyo, sa akin yung resort na ito eh. Pero sa tamang panahon. Yung sinabi ko na, ba't di ba sinabi? O kasi marites ka eh, dito ka pa rin sa video ko eh. Diba? Mm, alam mo talaga yung mga nangyari sa buhay ko, no? Mm, mm, nagigil na naman ako sa iyo eh. So, ayun nga guys, yun lamang po yung update ko sa inyo ngayong araw. Uh, maraming maraming salamat dahil uh, tinapos mo yung video na ito. Ayan. So, ngayon nyo lang ako nakita, naglalakad ako sa tubig, di ba? Ayan, ganyan ako ka-powerful. <laughs> Ayun guys, ngayon, hinahanap ko yung mga kasama ko. Siguro iniwan nila ako. Yari ka talaga, Bol. Saan, saan ka kasi napupunta, Bol eh. So, hanapin natin sila guys. Ito, ito yung cottage namin kanina eh. Hala. Hala. Naiwan tayo guys. Hala. Paano ako makabalik ng Manila nito? Hindi pa naman yung wallet ko.
So, ayun, dito ata tayo kanina nakapasok. Hala, nagabi na. Nayari. Dito yun. Hala. Sige, Bol, maghula ka, Bol, kung saan ka kanina. Hala. Hala, gagi. Siguro guys, yung mga music na yun, tuntunin natin guys kung saan yun. Ayan, kasi naka-video kayo sila kanina eh. Ayun guys, muntik na tayo maiwan. <laughs> Problema ko lang paano ako balik ng Manila eh. <laughs> Ayun, dito tayo sa harap. Ay, yan pala yung ano mo.
Eh, bakit, eh, bakit hindi mo kami pinasato dito?
Ayan. Ayan, <laughs> ayan.
Ito sa ano.
Nag-vlog kasi ako nun eh.
Bakit hindi mo kami pinasato?
<laughs> Ayan, ayan guys. So, so sabi ko, la, wala na sila dito ah.
Saan damot mo naman?
Gagi ah.
Dami, dami, dami mo naman ah.
Yari ah. Ha? Mag-ibis ba? Di na mag-ibis. Okay na.
Saka na.
Diretso na ba?
Oo. Grabe na yung vlog.
Oh, diretso na. Tara na. Okay na to. Basa, basa nga lang yung ano ko.
Oh, sige, wala, wala problema.
O, doon ka. Doon ka, doon ka sa loob. Doon ka sa loob.
Grabe naman ah. Shout out.
So yun guys, maraming salamat po. So pabalik na po kami ngayon ng Manila. Yung pinsan ko. Bro, hindi ka palasing?
Shout out.
Hindi ka lasing?
Wala
Hindi, tiba yan, di ba? Tiba yan. <laughs>
Ay, oo, oh, hindi, bait naman tayo. Puta nga, walang lokohan dito.
Okay, muntik na tayo.
Puta nga, maglokohan ba tayo?
Ay,
Ay, may solo yung vlog mo, hindi mo kami sinama, ha?
boss, sinama na kita.
Hindi, nagsarili ka.
Ayun nga guys, ayun na, pabalik na kami ng Manila ngayon.
Ay, uh, nagsarili na kami.
Tatlong van kami.
Nagsarili ka.
Ayan.
Di ba?
Ayan.
Di ba yan, di ba?
Ayun na, ayun na. Ayan na guys, ito na po guys yung Kaybiang Tunnel.
Ah, eh, laki ah.
Ayan, the longest tunnel in the Philippines. Ayan, pasok na po tayo guys. Ayan, eh. Eh. Ayan na. Grabe, nakakatakot dito. Eh, dito na. Eh. Eh. Ayan, nakalabas din, nakaraos din. Kaybiang Tunnel. Ba't kaya sila nagpapaingay, no?
Ay, siyempre, duman ka eh.
Ah, ganun ba yun?
Duman ka kasi nagpapahinga sila eh.
Ah, okay.
Kaya,
Sige, sige, sige.